Caritas in Action.
Kuya Glenn ng Gentry, General Trias, Cavite. Ikaw ba talaga pabalik-balik dito sa Metro Manila, Quezon City o kung saan man sa paghahanap ng tulong?
Opo. Opo. Ako na ang lumalakad. Nung una ko pong month sa pagdadialysis, nagpapasama pa ako sa anak ko or asawa ko. Pero nung nakikita ko naman na kaya ko na, sabi ko, sige, ako na lang. Kaya ko naman.
Kaya mo naman. Kung halimbawa ngayon bumiyahe ka, kailan ka naman nagdadialysis?
Huwebes po. Monday kahapon, tsaka Huwebes at Sabado. 3 times po.
Tatlong beses.
Opo.
So dinialysis ka kahapon, lumuwas ka ngayon, kinakaya mo na, hindi ka kakaramdam ng...
Basta't makapagpahinga po, makatulog ka ng sapat, recharge na naman po yun.
Oo. Recharge na, kaya na.
Opo.
Paano mo nalaman ang programang ito? Ikaw ba'y personal ding pumunta rito nung nagdala ka ng requirements?
Nung lumapit po ako sa DSWD Batasan, may nakausap po akong isang matagal na rin nagda-dialysis. Sabi niya, pumunta ka sa North Avenue, Veritas, magdala ka ng ganitong requirements, makakapag-ano ka, makakalapit ka ron. Yung, kasi may tinatawag kaming co-pay, kung tawagin, yung para sa dialysis.
Oo. Cash out nyo, oo.
Cash out namin every session. Malaking bagay yun, sabi niya. Pumunta po ako last year, kaya pangalawang ano ko na po ito.
Ah, ito na ikalawang beses na ikaw ay kalapit.
Opo. Opo.
Staff ba ng DSWD yun o mga naglumalapit lang din?
Lumalapit din po, kasama ko sa pila.
Okay. Sabay mo sa pila.
Inano niya lang, in-inform niya lang sa akin.
So, salamat ha kung sino man po yung nagbigay ng impormasyon kay Glenn. Di ko alam kung naalaman mo pangalan o ano. Pero siguro isa na rin sa mga dati nating nakapanayam dito. Ay salamat po sa inyo. Marami naman tayo nakakapanayam. Ganito yung kanilang paraan ano, para makahanap ng tulong. At ako'y natutuwa kasi despite ikay nagdadialysis eh, kumbaga ang iyong aura, positibo. Ano ba ang kinakapitan mo sa gitna ng pagsubok?
Siyempre, ang panalangin. Yun lang po ang ano, malaking importante sa bawat tao na lalo may karamdaman. Isang panalangin talaga sa Diyos.
So, ang iyong pagkapit sa Panginoon, iyong pagdarasal, at pagtaas sa Kanya ng lahat ng ito, no? At naniniwala tayo, Kuya Glenn, ito rin ang naging dahilan upang mabigyan tayo muli ng pagkakataon, magkasama at matulungan ka namin sa abot ng aming kakayanan, ano? Kaya alam ko, malayo pa ang biyahe mo at ibibigay ko na ang cheque na ito na nagkakahalaga ng 5,000 piso. Okay? So, yan ay direkta na nakapangalan. Saan ka nagpapadialysis, magamit mo sa iyong copay, makabawas. Anong mensahe mo sa mga kapanalig natin, brother?
Ako po si Glenn Gacho, taos pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga tumugon, tumulong sa atin sa Radyo Veritas para mabigyang daan itong tulong sa akin at sa maraming tao. Sana po ay marami pa kayong blessing na matanggap para marami rin po kayong matulungan katulad ko na isang nagda-dialysis. At maraming maraming salamat po.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753175069543, PNB Current Account Number 16827000573 1 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.